Ayan, daily dito sa Maynila, no. So tour ko kayo sa mga lugar dito sa Maynila. Ayan, samahan nyo ako at papasukin natin yung Arroceros Forest Park, yung nag-iisang uh, forest park dito sa Maynila. So ayan guys, nandito tayo sa may area ng Lawton. Ayan yung may babaan ng mga jeep. Ayan dito. So pag uh, galing kayo ng Pasay, yan dito ang baba nyo. Tapos doon naman sa kabilang side, sa dulo, sa may side ng uh, Intramuros, doon naman yung baba. At uh, tatawid lang kayo dyan sa may underpass. Ayan, so ito na yung papasok ng Intramuros ito. Itong area na to. So didiretsuhin lang natin ito papuntang Intramuros. Ayan yung area ng Lawton dyan. Uh, Liwasan, tatawid kayo doon sa kabila. So papasukin natin yung ano, yung Arroceros Forest Park. Ayan, dire-diretso lang ito papunta doon sa loob. Ayan o, yung diretso nito, Arroceros Forest Park, makikita natin. Ayan, bago kayo makapasok dyan sa Arroceros Forest Park ay maglilista muna kayo ng pangalan. Magsusulat ng pangalan nyo, tapos address, cellphone number, para alam po nung nagmi-maintain ng uh, Arroceros Forest Park kung sino yung mga pumasok sa loob. So pagdating nyo dito sa may L R T side na to, ayan, ito yung makikita nyong bungad, mga halaman. Ayan, ito halaman. Ganda ng ano na dito, pagka ano ng mga halaman. Ayan, ang dami nagpa-practice. Uh, holiday kasi ngayon guys, no? Ayan. At merong uh, fountain dito sa area na to, sa papuntang uh, Quezon Boulevard. Uh, Quezon Bridge pala. <laughs> Hindi, diretso na yan, Quezon Boulevard yan, papunta ron. Quezon Bridge, tapos pagbaba Quiapo, Quezon Boulevard. Ayan. Fountain. Tapos ito naman yung pinaka-entrance ng Arroceros. Oh. Ayan, dyan kayo mag susulat ng pangalan.
At syempre, bago kayo pumasok, ayan, papakita ko muna sa inyo to dito. Share ko muna sa inyo, meron dito nga uh, pwede kayo magkape. Ayan, dito sa area na to. Muna sa inyo guys, papakita ko muna sa inyo guys itong ano, uh, paakyat dito sa may uh, Quezon Bridge. Ayan, Quezon Bridge, Quezon Boulevard. Ayan. So ayan guys, oh. So dati itong area na to, walang ganito siya. Ayan. Pero ngayon, uh, ayan, napakaganda na siya kasi puro halaman at nakakatulong to sa ano, yan yung mga usok-usok ng sasakyan, ma-absorb nila yung mga usok. Yan, itong mga halaman na to, ang kapal na. Dati ano lang to, na maliliit lang. Nung panahon ni Yorme, yung una siyang nakaupo. Ayan. O, meron ditong isang pwede nyong tatambayan. Ayan, kung na gusto nyo maglibang-libang, pero pag syempre pag mainit, <laughs> mainit talaga. Ayan, ganda rito, oh. To, at meron dito syempre kapehan, ayan. Pickups. Oh, kung medyo mahilig kayong gumimik, ayan, pwede kayong magkape dyan. So ito na guys, pasukin na natin yung Arroceros Forest Park. Ito yung unang makikita natin dito sa bungad. Ayan. So merong pathway na nilagay dito. Ayan, at para siyang nakalutang yung pinaka pathway niya. Ayan, kasi pag nakalubog siya, hindi, kung in case na merong tubig, ayan, para hindi siya mag-ipon-ipon. So para magtagusan din yung tubig. At meron ditong fountain. Ayan, dito puntahan natin. Ganda nung area nung pagkagawa niyang ano, pathway niya. Talagang iniwas sa mga puno. Ayan oh. Ayan. So iniwas talaga siya yung pathway niya para hindi masagasaan yung mga puno. Ayan, ito yung fountain dito.
So may ilaw to, ah, paggabi. Yan, nag-iiba-iba siya. May ilaw. Oo, hindi lang natin makita yung ilaw niya kasi ano, ah, maliwanag pa. Tanghalin tapat. Pero makulimlim siya guys. Ayan, at dito merong area naman ng, ayan, pwede kayong mag zumba-zumba. Ayan, ito. Malawak na area na pwedeng mag, ah, zumba. Alright. At syempre bukod dito, ay meron din dito nga pinaka balcony. Ayan o. Oh, pwede kayong umakyat dito. Ayan. Ah, tapos tambay kayo doon. Kung halimbawa bumili kayo ng kape. Ayan, tapos nandyan lang sa unahan yung pickups. So meron pang mas mahaba nito na pinaka tulay-tulay or balcony dito sa unahan. So pupuntahan natin dahil uh, meron din dito ano, koi fish. Koi fish. So malawak-lawak din to guys, no, yung ano na to. Ah, tawag na to yung Arroceros Forest Park. Ayan, oh. Alam ko meron din tong mahigit one hectare. Ayan. So tingnan natin, alamin natin dito sa area na to. Alam ko nakalagay dito kung gaano kalawak. So ito yung sinasabi ko sa inyo guys na, excuse me. Ayan. Parang uh, ano siya, <laughs> tulay or balcony yan, kasi ano siya eh, tulay, mahabang tulay. At syempre ayan, dito meron, pwede kang tumambay. Yung ilalim nito, nandito yung koi fish. So titingnan natin mamaya.
I feel like mad.
No.
Yan, pwede kang tumambay dito. So ito yung area na to, nandito mo nakalagay yung ano, kung ano yung meron dito sa loob ng Arroceros Forest Park. Ayan.
Tapos sa baba nito, nandyan yung koi fish. Yan sa baba nito nung tinutungtungan natin. Yan, bababain natin. Ayan yung harangan. Dito. Ayun pala, pwede tayo dun. Ayan, no. Lalaki na. Ayan, lalaki na ng koi fish. Lalaki na nila. Pero ano lang. Oh. Dating maliliit lang yan. Ayan. Ito yung pinaka koi pond. Ayan. Koi fish. So ito yung Arroceros Park. Yung kung ano yung mga meron dito. What is natural regeneration? Ayan. Arroceros was planted with over three thousand. Okay. So ayan guys, kayo na lang magbasa dito kung halimbawa kayo yung uh, mapupunta kayo rito. Yan, nandito lahat nakadetalye. Kasi pag binasa natin lahat, pakabutin tayo ng siyam-siyam. Oh. Ah, ito nasira na ng ano, pinasok ng tubig. Ah, yung iba maganda yung ano, pagka-sealed niya. Ayan. So ito yung pinaka-area ng Arroceros Forest Park. Dito sa loob, ayan, talagang uh, presko dito kahit summer kasi makikita nyo naman yung mga puno. Ayan, mas dumami pa sila, no? Ayan, mas lumago. Ayan, so dito sa gilid naman na to, ayan, ikutin, pakita ko sa inyo. So itong gina, ano dito guys sa gilid na to, national area na yan dyan. Yung ginagawang esplanade. So ito lang sa local, yung Arroceros. Binakuran siya kasi uh, ginagawa ngayon dyan yung esplanade. Ayan.
Pero yung pinaka-original na talaga na ano dyan, pangalan is uh, tawag nito, uh, Urban Development Walkway yan. Pero mas sikat siya sa pangalang Esplanade. Yan yun dyan sa loob niyan. So ayan hanggang dun. Malawak din to. Kaya hindi kayo magsasawang uh, mamasyal dito. Dahil uh, may pathway siya na mataas. Dati kasi yung pathway nito ano pa eh, nung hindi pa nagagawa, halos matubig. Walang ganito, hindi ganyan na parang nakalutang yung pinaka-pathway niya, yung daanan. So ngayon makikita nyo lahat parang nakalutang. Yan. Dahil inangat nila ng konti para pag in case na nagtubig or syempre pag medyo matagal yung ulan, medyo nagkakatubig talaga. Yan, makakadaan pa rin yung tao. Kung in case na maulan yung pagpunta ng mga namamasyal, no, mag-iikot dito. Yan. So malapit lang din pala to guys no, sa Central Station. Yan no. Meron din C R dito. Yan, lalaki, babae. So mamaya pakita ko sa inyo yung Central Station bago tayo magtapos. I-share ko sa inyo kung halimbawa mag-L R T kayo, sakay kayo ng L R T, kung galing kayo ng Caloocan, ayan, kung galing kayo Baclaran, so ituturo ko sa inyo yung L A babaan sa may Central Station. So dito sa pinaka-exit, dito nyo may, uh, ano yung ano, pickups, yung kapehan na gusto mag uh, kape-kape. Yan, itong ko, uh, ano na to, pwesto na to. Yan. Pagbungad nyo rito, fountain na agad.
So ito na yun guys, yung ano, Central Station. Ayan oh, nakikita nyo yan. Ah, bababa lang kayo dyan. So may two side kasi yung ano, ah, Central Station ayan. Yan, Arroceros Park. So yung dyan, Central Station, pag bumaba kayo, so maaaring malito kasi, malito kayo dyan kasi may ah, side ng hagdan na papuntang City Hall at may side naman ng hagdan papunta rito sa may ah, ah, Arroceros Park. Ayan, papunta rito. So tanong na lang kayo dyan pag nakababa na kayo ng hagdan kung saan yung way ng ah, Arroceros Forest Park. Pero makikita nyo naman yung mayabong na halaman, eh, may poste ng ah, L R T. Ayan. So matik naman papunta na dito yan sa may uh, Arroceros Forest Park sa mga gusto mamasyal. So yung mga papunta naman ng City Hall, ay, tanong-tanong na lang kayo dyan pagbaba nyo. So yan, see you, see you sa ating uh, next vlog update. Thank you guys, bye bye.